Good evening po, brother. Sandali. Anong tawag po rito, brother?
B L R B po, Vitas Low Rise.
Ayan, Vitas Low Rise po itong pinatatayo.
Barangay ninety-nine po.
Ayan, Barangay ninety-nine, Zone eight, District one, Tondo, Manila.
Zone nine po.
Ah, Zone nine. Ah, barang, Barangay ninety-nine, Zone nine.
Opo, Zone nine po ito. Oh, ninety-eight po, Zone eight po ito.
Ah, yun. Okay, salamat po.
Ayan, kabila po, ninety-eight po yun.
Ah, ah, okay, okay, thank you.
Lilipat ko yung motor.
<laughs> Ito po. Maganda po kasi yung lugar dito, parang nasa Amerika ka. Parang nakarating ng Amerika, ano? Kasi, yan po, tignan nyo. Ang ganda ng view. Pagkagabi pala, magandang view rito. Ayan. <laughs> Barangay ninety-nine, Zone nine, District one, Tondo, Manila. B L R. Ah, ang tawag dito sa mga building. Ang lugar pala, lugar. Ayan, oh. Ah, maganda yung mga building na nakatayo dito. Oh. Ano? At saka napakaliwanag. Oh, malinis yung video, malinis. Ibig sabihin, maganda yung lugar. Oh, tingnan niyo po. Oh. <laughs> At yung presko yung hangin, ah, malamig sa balat. Kasi makulimlim, umulan kanina. Ano po? Ayan. Lumalakad po tayo, walking, walking. Ah, ano yan? Exercise din po yan. Okay. O yung mga halaman, aratilis. <laughs> Kanina may mga, dito ito. Maraming bunga ito kanina. Mga kabataan, no? Kumukuha ng bunga rito, aratilis. Alam niyo po yung aratilis, masarap yan, lalo na kung hinog, matamis. Ano? Wala lang dito eh, para makita sana natin yung bunga. Ayan o. Yung aratilis, ano, ayan po. Doon sa likod, yun yung swimming pool. Yun, yung may ilaw doon. Na yun sa may swimming pool, sa kabila naman ng dahan. Kung gusto mong maligo, yung aquatic na pinatayo ng dating mayor na si Isko. Oh. Ito naman, ang kamyas. Ito, pag nagbunga ito, grabe. Kamyas. Kanya lang, wala yata masyadong bunga ngayon. Tingnan. Pero pag nagbunga yan, maganda yan. Ayan, oh.
Ayan yung mga building. Alam ko po nung araw, ang nagpatayo rito, uh, si dating Pangulong ano, Estrada. Ay, hindi ko lang alam. Ito po yung dating pinatayo ni <clears throat> dating Pangulong Diosdado Macapagal. Na proyekto niya po ito. Proyekto niya na housing para sa mga mahihirap. Ngayon, uh, binago na. Ang ganda po ng resulta. Ang ganda, no? Ayan. Parang pang world class na yung mga bahay dito. Pang world class. Kaya, isipin mo, mahirap ka, pero ang bahay mo ganito, kaganda. Di ba? World class na nga ang dating nito. Ayan. Ayan, ano? Ito po yung barangay nila dito. Ayan, barangay, yan. Maganda, malapit sila sa barangay. Kung ano man yung nagiging problema nila, madaling maaksyonan. Ano po, yan. <laughs> Gabi na po, ah, alas siyete ng gabi. Ayan. Good evening po. Sila po yung mga sa barangay. Ayan. <laughs> Nagme-maintain sa kaayusan ng barangay. Maganda yan. Na may nag-aayos ang maintenance, uh, kaayusan, peace and order. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, papalabas po tayo. Ano? Ito po yung, ayan, oh. Ang ganda, pinagawa na po, oh. Ang laki nito. Malaki. <laughs> Ano po? Ayan. Okay. Ayan. Sa Vitas. Ito po, Vitas Street ito. Vitas Street. Ito.
So, lakad tayo. Ito na po yung Deca. Ito. Ayan. Yung Deca. Dito po. Tsaka sa kabila. Yan. Nasa Deca Home po tayo ngayon. Ito, Vitas Street ito. Ito, Vitas Street. Oh, opo. Vitas Street. Ayan, no. Lakad lang po tayo, exercise. Ah, malamig ang panahon kasi umulan kanina. Makulimlim. O, nandito pa rin po tayo sa Vitas Street. Ito, Vitas ang tawag dito. Ayan.
Dati hindi niya ginagawa.
Wala, kakagaling lang. Ay, kakaano.
Kakarating?
Oo.
Okay. Walking, walking. Mga ano po, nasa ano tayo.
Oo, sa taas lang.
Ayan, oh. Dito naman kasi mataas yung halaman. Ano? Mataas yung halaman. Kaya hindi natin masyado makita yung ano, yung mga building. O, balik tayo, tignan natin. Ayan, oh. Mataas yung halaman.
Ayan po. Oh. Ayan, para makita po. Deca Homes. At ito naman yung nasa kabila. Ayan, ang Vitas Street po yan, Vitas. Ano, Vitas Street. Dito po sa Tondo, Manila. Lakad lang tayo, ano? Teka. Ayan. Balot. Okay. Ito yung Deca. Lakad tayo. Ayan, nandito na po tayo sa Deca.
Dito po sa Tondo. District one, Tondo, Manila. Ayan. Ayan po ang cloud. Medyo maganda. So, ayan ano.
Ay,
Lakad tayo.
kaya nga, sabi ko nga sa'yo na kailangan ko kaibigan na
Nasa Vitas Street po tayo, Vitas. Ito, yung road sign. Vitas Street.
Dito, papasok na po tayo ngayon dito, no? Ito, pasok tayo, no? Lakad pa rin po tayo, no? Ah, at least ang klima, maganda, malamig. Ano po? Ayan, no? Ayan. Lacson po ito. Lacson Street. Ito, Taong Bakan, Taong Bakan. <laughs> Ito. Ayan, hanggang dito po tayo. Meron tayo pupuntahan. No? Good evening. O ano? Gising na lahat? Oo, kasi may usapan kami. Gisingin mo na. Ayan. Sabi niya, pasok na. <laughs> Sige, pinapapasok na po ako. Yan, papasok na tayo, ano? Ano ba niluluto mo, sister?
Dito tilapia
Ayan, nagluluto po si sister ng masarap na pagkain yan. Okay. Ito, unti-unti na po akong papasok sa kanila.
Brother, pasok. <laughs> Naka-vlog ka pa.
Kasi sabi, pasok na daw ako.
Magandang gabi po.
O, tignan nyo, nagpapasok sa akin yung hari.
<laughs>
Ayan.
Hello, magandang gabi po.
Ano masasabi mo, Brother John?
Eh, mapagpalang gabi po sa atin lahat. Pati po sa mga subscriber ni Brother Manny Manuel Bautista.
Ayan. Ayan.
Alright.
<laughs> Suporta na.
Nakas, ah, ano na rin po kayo, ah, kung di pa kayo nakapalo, follow po kayo sa kanya.
Ayan.
Subscribe na rin po.
Ayan.
<laughs>
Talagang marami ang utang na loob dyan, ah.
Okay po. <laughs>
<laughs> O yan, ano po? Anong sabi niya? Pasok na daw po ako.
Tuloy po, tuloy po, Pastor.
Siyempre, kapag siya nagsabing pasok tayo, dahil hari siya, di papasok tayo.
Kaya lang, si Nils po medyo papahinga.
O, ayan na natin muna. Huwag nating istorbohin kung natutulog si, si sister, ano? Ayan. So, hanggang dito na lamang po, ano, ang aming, ah, ito po.
Tuloy po.
Ayan, ayan. Itong salamin na ito, ito to, hindi man daraya ito.
Oh.
Bakit? Yung titignan namin yung sarili namin, magaganda kami lalaki.
<laughs>
<laughs> Kasi kung lalabas na pangit kami, alisin namin yan. O papalit ng bago, o ng iba.
Ayos. <laughs>
Di ba? Ayan. <laughs>
Hindi nagsasabi ng ano.
Hindi siya nagsasabi kasinungalingan.
<laughs> Ng kasi niya. Totoo. Kumain na po ba kayo, Pastor?
Sinasabi niya, pawang katotohanan.
Kain po tayo.
O, sige, hanggang dito na lamang po itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa tahanan po ako ni Brother John Kiko. Ayan. Bye po. God bless us all po.
God bless.
Like, like, share, share, and lahat po i-share nyo, i-subscribe po naman.
Subscribe.
No? God bless you.